Ang gulo mo kasi.
Patingin na dito, Jens. Ayan, say hi. Blessed, blessed day, everyone. Kami po ay, si Matthew po ay sasali ng iba't ibang kasuotan itong buwan ng wika. Ayan na nga po, blessed day. Samahan niyo po kami mag-DIY ng kanyang costume. Dahil nga po biglaan ang kanyang contest. Dahil siya ang napili na maging makisali sa
Patimpalak.
Patimpalak. Ayan na nga po. Thank you, Lord. Natapos ang ating DIY na lapu-lapu. Ginawa ko yung baby ko. Gwapo, gwapo, ah. Lapu-lapu, gwapo, ah. O, check. Bilis na. O, sige na, bilis.
Mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Jess Macho de Vera.
Sige na. O, sige, go.
Ako po ay Kinder Malalahanin. Ako po ay Pilipino. Ako po ay matapang na tao. Ako ay gwapo, matalino, maka-Diyos, makabansa, at makatao. Kaya ipanalo niyo ako. Kaya ipanalo niyo po ako. Maraming salamat po.
Okay, handa na ba kayong manood?
Yes po.
Sigurado kayo? Opo. Dahil ang mga contestant po natin ay handa na rin po sila. Isang masaya at makulay na pagbati sa ating mga guro, magulang, at higit sa lahat sa ating mga munting kalahok. Ngayon ay ating masasaksihan ang isang makulay na paglalakbay sa pamamagitan ng mga kasuotan na nagmula sa iba't ibang rehiyon, panahon, at kultura ng ating bansa. Malugod naming ipinapakilala sa inyo ang patimpalak na pinamagatang Lakbay Kasuotan, Rampa ng Pamana. Sa pagtatanghal na ito, ating makikita ang mga munting batang kinder na magsusuot at magpapakita ng iba't ibang tradisyonal at makasaysayang kasuotan ng Pilipinas. Hindi lang ito simpleng pagrampa, kundi isang paglalakbay upang sariwain at ipagmalaki ang ating pamanang kultura. Talaga namang nakaka-excite, hindi ba, mga bata? Opo. Ang ating mga hurado ngayong araw ay masusing titingin at huhusga base sa sumusunod na pamantayan. Una, katutubo, autentisidad at pagkamalikhain. Ito po ay may 40%. Pagdadala at kumpiyansa ng bata, 30%.
Kaayusan at kabuuang presentasyon, 20%. Kaugnayan sa tema, 10%. Sa kabuuan na 100%. Kaya't mga magulang, handa na ba kayong palakpakan at suportahan ang inyong mga anak?
Opo.
Opo. At ngayon, ay natunghayan natin ang kanilang pagrampa. Ngayon naman, una nating tatawagin ang kalahok na bilang isa.
Number 1.
Mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Ako po si James Macho de Bermote. Ako po ay Kinder Malalahanin. Ang kasuotan ko po ay si Lapu-Lapu. Ako po ay Pilipino. Ako po ay matapang na tao. Ako po ay gwapo. Ako ay matalino, maka-Diyos, makabansa, at makatao. Kaya ipanalo niyo ako. Maraming salamat po.
Salamat.
Maayong buntag kaninyong tanan. Ako po si Maria Lomban Soreta. Kinder Maaruga, nagwala po ako, sasabihan niyo na mahirap na po kami pero maganda ako. Maraming salamat po.
Yay!
Ikatlong bilang.
Umaga! Ako po si Elvin, matalino na bata. Aaral. Maraming salamat po.
Okay, pang-apat.
Adrian, ikaw na.
Maalalahanin. Kimono at saya. Salamat po. Okay. Okay, balik ka na, anak.
Jadrin, doon ka lang sa... Pangalan mo, pangalan mo. Ako na.
Ah, sabi mo pangalan mo.
Hello, hello, sa inyo lahat. Ako po si Lester J. Vidal. Kinder Marga. Maraming maraming salamat po.
Okay, very good.
Pangwalo naman po.
Alexis! You're next, anak! Oh, go na, halika na. Ayaw, practice niyo ni Mama, ah. Yung ano. Gayahin mo si Mama.
Go.
Ako po si
Yung name mo, yung name mo. Say your name.
Sister Sunes.
Maganda.
Magandang umaga po sa inyo.
Lahat, lahat.
Lahat.
Ako po.
Ako po.
Yung pangalan mo, anak, sabihin mo.
Si Liana Saluka Manigal, 5 years old.
Ng Kinder Maalalahanin.
Kinder Maalalahanin.
Nakasuot po ako.
Nakasuot po ako.
Ng Timunag Saya.
Ng Timunag Saya.
Maraming salamat po.
Panalo na si teacher. Ang bigat na. Ako po si Zafira Jada G. Joneda, 5 taong gulang ng Kinder Maaruga. Naniniwala ako sa kasabihan, ang anak na magalang ay kayamanan ng magulang. Salamat po.
Yay!
Kaya mo yan, Be. Kaya mo yan.
Ako po, naimbag a bigat kadatayo amin. Ako si Jason Junior Estoyo, 5 taong gulang. Ang aking guro ay si Ginang Jennifer Fundal. Nasa Kinder Maalalahanin. Ang aking kasuotan ay bahag ng mga ikot. Salamat, mabuhay.
Yay! Very good.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako si Sabana Zoena, Kinder Maaruga. Naniniwala po ako sa Ginang
Connor!
Maraming salamat.
Ano, dito nga kayo.
Yay!
Wala lang yung ano. Dito, dito, dito. Madulas kayo. Sabi ko na eh.
Magandang umaga po sa inyo. Ako po si Trisha J. Ocampo.
Wow.
Kinder Maaruga. Wala ako sa sagabian.
Ang gugulo niyo.
At ng buhay ang susi. Maraming salamat po.
Yay!
Alam ko, ang araw mga bata, ako po si Mrs. Concepcion mula sa Kinder Amaruca. Thank you po.
Okay, God bless.
Okay. Ang gagaling at ang gaganda ng ating mga kalahok, di ba? Oo, tunay na ipinakita ng ating mga batang kinder na kahit sa murang edad, kaya nilang ipagmalaki ang ating hihintayin ang magiging pasya ng ating mga hurado.
Ano ang announcement ng winner sa ano na, sa 29? 29 na.
Okay. Sa 29 na po ang announcement.